Na Sistema 1075.
DDDY DYNS Tatak Masbate. Maayong udto sa atong tanan, live ta subong diri sa Barangay Tagbon. Kag ayon sa atong nakalap nga balita, manok nag-agi sa silingan, pag-uli, piang. Usa ka lalaki nagpa-Manila, pag-uli, bakla. Isa ka manok nawala, pag otro adlaw, nakamangko.
This song is brought to you by Facebook. Pogi sa profile, sa personal pangit. Thank you.
Amo lang tong among mabalita subong kag inan kuan, please follow, like and share.
<laughs> No.
Usa ka manok nag-agi sa silingan, pagbalik, piang.
Ano sabi ko? Ha?
Ganuhan.
This <laughs> Na Sistema 1.
Lalaki nagpa-Manila, pag-uli, bakla. Sige. Amo lang. Sige na.